Si Health Undersecretary Dr. Eric Tayag, kaugnay pa rin sa pagtaas ng kaso ng COVID-19. Magandang gabi po, Doc Eric.
Magandang gabi, ma'am.
Yes, Doc Eric, una po sa lahat, itong pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa buong bansa na po ba? At dapat po ba nating ikabahala?
Sa pangkalahatan, tumaas nga ng 80 cases or 80 new cases ng COVID-19 sa ating bansa sapagkat from December 2 to December, from December 5 to December 11, meron tayong naitalang 1,810. The past weeks, nasa 1,200 lang yung range. So, ibig sabihin niyan ay 260 a day versus 180 per day. So, may mga piling lugar, Maan, na kung saan tumaas. Pero ang tinitingnan namin dito, mas mahalaga, yung mga ospital kung may kakayahan na tumanggap pa ng pasyente. At naiulat na namin na may mga ospital na ito lang ang nilaan nilang dami ng beds para sa COVID-19 ay puno na po. Ito po ang National Kidney Transplant Institute, ang Philippine Children's Medical Center at yung Medical City. Pero kampante naman kami na magagawa nilang paraan yan sapagkat may mga plano naman yung ospital na yan ay i-expand po nila yung number of beds kung kinakailangan. Sa ibang rehiyon naman, hindi naman ganun ang sitwasyon. Ngayon, yung sa ICU na tinitingnan natin para severe or critical, ay kaya pa naman, hindi pa naman punuan, Maan. Yan ang lagay at kaya nga namin nilabas yung datos na yan para yung mga kababayan natin ay makapag-ingat, lalo na parami ng parami yung lumalabas ngayon.
Eh, sa nangyayaring yan, Doc Eric, no, dapat bang ibalik yung mandatory face mask o voluntaryo pa rin?
Yan ay ayon na rin sa pagsusuri ng mga kinauukulan, katulad ng PGH halimbawa, at nag-obliga sila na magkaroon muna ng pagsusuot ng mask. At yan ay pwedeng tularan ng iba. Wala ho kaming nilalabas na mandatory yan sa isang rehiyon o buong bansa, sapagkat meron na po tayong panuntunan tungkol dyan na magiging gabay po kung sino man po ang kailangan mag-anunsyo po niyan.
Ako, Doc Eric, ngayon naman ay kaliwat kanan ng mga Christmas party at gathering. So ano po ang inyong maipapayo sa publiko ngayong holiday season?
Naku ma'am, baka dapat Christmas party. So, ibig sabihin yan ay marami ang maaaring magsuot uli ng mask at huwag habaan yung oras ng pagsa-celebrate para na sa ganon mas maigsi ang oportunidad na may mahawa o manghawa kung sakaling meron pong may sakit na nagpumilit pa rin lumabas ng bahay o dumalo sa mga ganitong pagtitipon.
Doc Eric, maiba naman po tayo, eh mukhang kalimutan na muna yung pagdadayet ngayong mga Christmas party. So ano pong maipapayo nyo sa pagkain ngayon ng ating mga kababayan?
Una, baka takaw tingin lamang po yan. Ang tip po namin sa inyo, bago pa kayo umalis ng bahay, may konting laman na yan tiyan niyo po para nang sa ganun ay pagdating niyo po sa piging ay hindi na po mapaparami yung kakainin niyo po para na sa ganun ay hindi po kayo mapasubo, lalo na yung marami sa atin eh hindi lang tatlong Christmas party ang dinadaluhan, higit pa. At yung mga nagsisilbi naman ay sana ay hindi naman talaga yung ang maraming marami, yung bastante lamang po at sana healthy food po ang choices.
Okay, maraming salamat, Health Undersecretary Dr. Eric Tayag. Maligayang Pasko po.